Hello guys! Welcome po sa aking channel. At sa video ito ay ating pag-usapan ang number 1 player ng high school basketball ng anime ng Slam Dunk. Walang iba kundi ang ace player na si Eiji Sawakita. Pagkalipas ng maraming nagdaang taon, muling nagbalik ang the best basketball anime of all time ni Takehiko Inoue sa pamamagitan ng pelikulang The First Slam Dunk. Kasunod ng pagpapalabas nito sa Japan noong Disyembre nitong nakaraang taon, ang pelikulang ito ay pinalabas din sa wakas sa mga sinihan sa labas ng bansang Japan at kabilang sa mga bansang ito ang Pilipinas. Napanatili ng animated na pelikula ang spotlight sa koponan ng basketball ng Shohoku High at ang kanilang laban sa Inter-High Tournament kung saan ay hindi ito pinalabas sa serye ng TV series ng anime. Nakipagsabayan ang Shohoku sa laban sa pinakamalakas na koponan sa kategorya na pang high school ng buong Japan na Sannoh High Basketball Team at ang nangungunang koponan at defending champion sa Inter-High Tournament. Kabilang sa miyembro ng Sannoh High ang basketball superstar na si Eiji Sawakita. Hindi tulad sa manga, hindi ipinaliwanag sa pelikula ang kasaysayan o background ni Eiji Sawakita. Upang makilala ng mga tagahanga ng Slam Dunk ang ace player ng Sannoh, narito ang isang mabilis na pagpapakilala sa kwento, personalidad at kasanayan o kakayahan ni Eiji Sawakita. Upang maunawaan kung gaano kahusay ang high school basketball player na si Eiji Sawakita, kailangan muna nating malaman ang mga nagawa ng Sannoh bilang isang koponan mula sa mga pinakita sa manga. Bago sumali si Eiji Sawakita sa koponan, ay nangunguna na ang koponan ng Sannoh sa pangunguna ng kanilang team captain na si Kazunari Fukatsu at ang number 1 center ng high school ng buong Japan na si Masashi Kawata, kung saan ang team na ito ang may back-to-back at defending champion sa national tournament na naging dahilan upang sila ang nangungunang basketball team sa high school sa buong Japan. Sa rookie year ni Eiji Sawakita sa Sannoh, pinangunahan niya ang koponan upang mapanalunan ang kanilang ikatlong national championship bilang isang sophomore na naging dahilan ng kanyang pagiging ace player ng koponan. Ito na yung parte ng kanyang kwento na nabanggit o naisama sa pelikulang The First Slam Dunk, kung saan siya ay tinaguriang pinakamahusay na manlalaro ng basketball sa high school ng buong Japan.
Bago nakaharap ng Shohoku ang koponan ng Sano, ay nakaharap muna nila ang ilan sa mga pinakamagaling na ace player ng high school basketball sa buong series ng anime na naipalabas sa telebisyon. Kabilang dito sina Kenji Fujima ng Shoyo, Shinichi Maki ng Kainan, at Akira Sendo ng Ryonan. Gayunpaman, lahat sila ay hindi makakapantay sa kakayahan ni Eiji Sawakita kung pag-uusapan ang lahat ng mga kasanayan sa basketball. Nabanggit din sa manga na walang sinuman sa high school ang makakatalo kay Eiji Sawakita sa isang one-on-one na laban. Ang katunayan, nabanggit ito sa manga sa parte ng one-on-one practice ni Rukawa at Sendo, kung saan ay nabanggit ni Sendo na simula noong junior high school pa siya ay mayroong isang tao na hindi pa niya natatalo ng one-on-one, sabay banggit ng pangalan Kitazawa. At kung babaliktarin ito ay Sawakita, na natuklasan naman ito ni Rukawa nung lumalaban sila sa koponan ng Sano. Sa kanyang taas na 188 cm o 6'2", si Eiji Sawakita ay halos hindi mapigilan kapag nasa kanyang mga kamay ang bola. Sa pelikulang The First Slam Dunk at sa manga ay naisulat na siya ang pinakamahusay na playmaker ng kanyang koponan at isa sa kanyang kakayahan ay ang signature niya na teardrop shot na may mataas na arching release na kahit si Hanamichi Sakuragi na kilala na high jump expert ng Shohoku ay hindi ito kayang tapatan o maharangan. Ang mga kakayahan ni Eiji Sawakita ay masasabi nating kahanga-hanga para sa isang basketball player at dahil dito, nagiging dahilan ito para mahirapan ang mga nakakalaban ng kanilang koponan sa loob ng court. Sa pelikula, gumamit ang koponan ng Sano ng full court press kung saan pinipilit ni Sawakita si Ryota Miyagi na gumawa ng masasamang mga pasa na humahantong sa tuloy-tuloy na turnovers. Ilang beses pa ngang ninakaw ni Sawakita ang bola kay Rukawa na super rookie at ace player ng Shohoku. Natutunan ni Eiji Sawakita ang paglalaro ng basketball mula sa kanyang ama na si Tetsuharu Sawakita. Nagsimula silang maglaro ng one-on-one noong 4 na taong gulang pa lamang siya. Naging pangunahing layunin ni Eiji Sawakita ay talunin ang kanyang ama sa basketball at nagawa niya ito pagdating ng panahong junior high school na siya. Nang sumali si Eiji Sawakita sa basketball team sa junior high, madali niyang natalo ang mga senior player ng kanyang sinalihan na koponan na dati nang merong experience sa mga liga o tournament. Dahil dito, nagdulot ito ng pang-aapi ng kanyang mga kasamahan sa koponan sa kanya.
Bilang isang taong natutong maglaro ng basketball sa pamamagitan ng one-on-one sa mga laban, naging one-man team si Eiji Sawakita katulad ng estilo ni Rukawa. Ang self-centered attitude na ito ang tanging kahinaan niya na pinakita sa pelikulang The First Slam Dunk. Dahil dito, nabasa ni Sakuragi ang galaw ni Sawakita na hindi-hindi ipapasa niya ang bola sa mga huling oras ng kanilang laban sa Interhigh. Kaya sinabihan ni Sakuragi si Akagi na bantayan nilang dalawa ang opensa ni Sawakita papuntang basket sa tagpong papaubos na ang oras sa pagitan ng laban ng Shohoku at Sano. Dahil sa kanyang estilo na one-man team, di maiwasan ni Sawakita na mawalan ng focus kapag binabasa niya ang galaw ng iba pang mga manlalaro sa court, katulad ni Sakuragi. Ang huling beses na ipinakita si Eiji Sawakita sa pelikulang The First Slam Dunk ay sa tagpong kasali na siya sa koponan ng isang team sa Amerika. Kasabay niya dito ang speedster point guard ng Shohoku na si Ryota Miyagi, kung saan matagumpay na ipinagpatuloy ng dalawang manlalarong ito ng Hapon ang kanilang career sa basketball sa Amerika. Sa huling manga naman na isinulat ni Takahiko Inoue na ang title ay ang Slam Dunk 10 Days After, ipinakita si Eiji Sawakita na nakasakay sa eroplano patungong Amerika. Sa isang nakakatawang tagpong iyon, habang siya ay nasa eroplano ay nag-aaral siyang magsalita ng English. Ngunit dahil sa kakulangan pa sa salitang ito, ay hindi niya maiwasang hindi makatanggi sa inoffer sa kanya ng flight attendant na alak at nalasing siya nang hindi sinasadya sa eroplano dahil sa sobrang alak na ibinigay sa kanya ng flight attendant. At dito na po natatapos ang ating video. Please like, share at subscribe para updated kayo sa mga susunod pang mga videos na i-upload natin. At maraming salamat po.